Kapartners, isang magandang araw at uh, welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. So welcome po sa ating gagawin ngayon. Ang aayusin natin ngayon itong karaoke sound box na ito, yung S D R D. Ito po'y rechargeable na sound box. Meron na siyang dalawang karaoke microphone, no? Ang model number po nito S D three oh six plus. So power supply niya ay seven point four volt, three thousand M A H. D C drive po ito. Complaint po ni customer nito ay hindi na siya mag-charge, no? Hindi na siya magkarga yung baterya nito. So subukan natin. Dapat mag-red indicator po ito habang nagcha-charge siya. Volume. Ayan. So gagana naman ito pero biglang mamamatay. Okay, subukan muna natin. So atin pong i-test, para up natin. Ayan. So ayan.
Bluetooth mode.
Okay, tapos dito sa ating phone, i-connect natin sa Bluetooth. So pag-connect ng Bluetooth, ayan lang. So ito is D R D. So punta tayo sa music. Karaoke songs. Ayan.
Hello, hey, hey, hello, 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 sound check. Hey,
So, yan, namamatay siya. Ayan.
Bluetooth.
Yan, bumabalik naman yung power niya.
Bluetooth mode.
So pagka binulyuman natin o nakasagad yung kanyang volume ay mawawala siya bigla.
hello, hello, hey, hey.
Pag may tunog na siya, ayan. Yun yung problema niya.
Bluetooth mode.
At gumagana naman siya ulit. Ayan. So power off muna natin, shut off natin. So dahil D C drive siya, hindi pwedeng nakasaksak palagi while gamitin natin. Pagka D C drive siya, bawal po siya i-saksak palagi para maiwasan yung pagkasira ng ating uh, charger driver o yung ating baterya. So ganyan na yung naging problema niya. So ito po yung ginagamit po nila palagi na nakasaksak. So ang tama kasing paggamit ng mga D C drive na sound box ay uh, charge muna pagka full ng ating baterya, kasi pagka na-full ito, ito while charging, red po yung indicator nito. Pagka ma-full na siya, mag-iba yung kulay, either green, o yung indicator niya ay mamamatay. So yun po yung uh, pagkaalam ko sa mga chargeable indicator. So bawal po siya isaksak palagi while ginagamit natin. So charge nyo muna. Pagka full, saka nyo na gagamitin. Pagka naglubat siya, recharge ka agad. At pag na full, saka naman gagamitin ulit. So yung gamit nito na baterya ay seven point four volt, no? three thousand milliampere. Ayan, no? seven point four volt, three thousand milliampere yung power supply niya. So ito po D C drive, no? Maliban na lang kung A C D C yung soundbox nyo, pwede nyo isaksak palagi. Switch nyo to A C, ay pwede nyo nang gamitin all the way yung uh, soundbox nyo. Pagka D C drive, naka-unplug talaga. Nakatanggal yung charger niya while ginagamit po ninyo. So, yun po yung dahilan kaya po ito nagka-problema. Proba natin, subukan natin na palitan yung baterya. Kasi kadalasan pag ganito, dahil tinatanong natin si customer sa problema nito, kung sa paggamit nila ay nakasaksak ba palagi. So, kadalasan daw, ginagamit nila ay nakasaksak palagi ito sa kanyang charger. So, possible uh, nag-failure uh, yung uh, battery driver nito o nag-overcharge. So, tanggalin ko muna ito. Tanggalin natin. Tingnan natin yung kanyang baterya dito sa loob niya. So, ayan. Natanggal na natin kanyang circuit board. So, ito yung sa speaker. Papuntang speaker po ito. Left and right. Tapos, ito yung sa baterya niya. Ayan. Ito, so, ito yung tatanggalin natin. Ayan. So, ayan. So, ito yung kadalasan nasisira dito. Ito, itong module na to. So, at meron naman tayong panibagong pwedeng i-test probe dito. So, okay. So, ito yung kanyang original na tinanggal natin na. So, one thousand five hundred. So, meron tayong pang-replace dito. Ito po i-test probe din natin. Ayan. So, ito. Bago po ito. seven point four volts. Ayan. Medyo malabo. Ayan. seven point four volt, one thousand eight hundred milliampere. So, ito yung ikakabit natin. So, medyo mataas yung milliampere niya. Mas maganda. So, seven point four, one thousand eight hundred milliampere. Okay? So, ikakabit natin.
Tapos subukan natin mamaya. Okay? Ayan na. So hindi muna natin ilalagay sa ilalim. Dito muna sa labas. Okay? You know, power on natin. Ayan. Ayan.
Bluetooth mode.
So i-connect natin. Tapos subukan natin i-pandarin. Pull natin, sagad natin kung mamamatay pa rin ba. Hello, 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 hello. Hello, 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 sound check. Hey, hey, sound check. Hello, sound test, mic sound. Hello, hello, yeah. Yan po, hindi na siya namamatay. So, ibig sabihin, ito lang yung naging problema niya. Kaya po, namamatay siya bigla, no? So, dahil D C drive siya, kaya po, itong charger na to, ito lang po talaga yung magdadala ng pagkarga ng ating baterya. Uh, sa ating sound system dun sa loob, ay dito nanggagaling talaga yung supply, no? Dito. So, atin lang po itong ilalagay ng maayos dun sa ilalim. At uh, pwede na ito. So, hindi na siya mamatay dahil na pina-, napalitan na natin to. Yung charger niya. Okay. Ayan. Tapos, kung makikita ba natin yung indicator niya. So, kanina wala, wala tong indicator while charging siya. Ayan o. Kita nyo, may indicator na siya. Pagka na-pull na po ito, either mag-change yung indicator, yung kulay ng ating indicator sa full charge niya, or namamatay yung indicator. So, ibig sabihin, pagka mamatay or ma-change yung indicator, ay naging full na yung baterya natin. Saka na natin pwedeng gamitin yung ating sound box. Okay? So, ganyan yung proper na paggamit ng ganitong uh, karaoke sound box. Okay, so i-close ko lang ito. Ilalagay natin ng maayos dun sa loob itong three point seven point four na baterya na to. Okay? So, so sa ating paglagay ng ating battery, do pagdaan natin sa butas kung saan mailabas natin dito. So tinanggal natin muna yung kanyang ito, masakit niya. Ito, so, tanggalin nyo. Pagbalik nyo dito, tingnan nyo yung yun yung kulay red, no? So itong side na to, ito. Hindi dito sa may right side yung positive, no? So dito natin ikakabit yung positive na linya. Ayan. Ayan. Tapos negative dito. Sa isang saksakan niya.
Yan, idiin lang siya. Napakadali, napakadali lang. Ayan o. Ayan. Nagla-lock na siya dito. Meron kasi yung lock dito. Okay, so insert natin. So yung red na wire dito sa may right side, yan o. Yun ang positive. Bawal po yan baliktarin para iwas masira. Okay? Ayan.
Bluetooth mode.
Off muna natin. Okay? So, ibalik lang natin ng maayos. So, yan. May, may lagayan lang yung battery dito. Merong battery box dito. Okay na yan. So, hindi na siya aalog sa ilalim. Okay? Yan siya. So, charging. Ayan. So, yung charging light niya. So, sa ganitong mga klaseng mga sound na karaoke sound box, so three to four hours, mapupuno na yung battery niyan. So, okay. Subukan muna natin i-power up. So, unplug natin. So, bawal po talaga yan i-power up na o gagamitin na naka-charge. Okay.
Bluetooth mode.
Ayan. Napakaganda ng itsura nito, oh. Astig, no? Parang Angry Bird. So, hindi na siya namamatay kahit pinakasagad yung ating volume. So, so ganyan lang kasimple ginagawa natin yung problema ng ating S D R D. So, ito lang yung naging problema niya. Nakasaksak palagi while ginagamit nyo. So, oh, mag-overwork siya. So, dalawang eighteen six fifty po yung gamit nito. So, naging so three point seven yung voltage bawat isa nito. So, nakaseries yung connection niya, kaya po naging seven point four. Ayan. So, one thousand five hundred. So, pinalitan natin ng mas mataas, one thousand eight hundred milliampere. So, parehong voltahe, tinaasan lang natin yung amperahe para mas matagal siyang maglubat o mas powerful siya. So, ayos na yung ating S D R D na karaoke sound box. So, pwede na po ulit. So, maraming salamat po sa ating mga ka-, kapartners dyan. So, sa patuloy niyo pagsuporta po, maraming salamat po sa inyo. Sa hindi pa naging subscriber dito sa ating YouTube channel, so please consider to click to subscribe At pindutin yung bell icon dyan sa baba para ma-notify kayo every bago tayong ma-share sa inyo ng mga basicrepair tutorial. So thank you so much po mga kapartners at uh, God bless po sa ating lahat. Bye bye.